Five, four, three, two, one.
Warap warap mga kalapatids, another day, another vlog, another abangan serye tayo dito sa Tarebals Loft T V. For today's video, ayun nga, mag-abang tayo sa dalawang club, P P C P at P U F. Let's go! At ito na nga yung mga natira sa atin loob, yung pan-December natin mga kalapatids. Ayan o. Bali, apat na lang iyan, yung mga hindi pa nakalaban mga kalapatids. Tapos ito si Leo, update kay Leo, ayan o. Matikas na naman siya mga kalapatids. Pwedeng pwede nang ilaban ulit to. <laughs> Palulutin lang natin. Pero may ano tayo, bad news mga kalapatids.
Oh no!
Ayan pala si Blue Bar. Naka-M P F L natin, hindi natin naisakay kasi dalawang araw nang hindi pumapasok sa loob. <laughs> Aray ko. Tapos ito nga, nalagyan na natin ng screen yung apakan nila mga kalapatids para hindi sila mahirapan. Nakita ko nga na komportable na sila ngayon, hindi na sila naiilan tumuklo dyan sa flooring nila. Tapos tinakpan ko din yung dito sa viewing kasi hindi na siya nasasara ng ano, sarado talaga, may siwang. Kaya kung hindi ko siya binigyan ng screen, makakalabas sila mga kalapatids. Tapos ayun, pinakain nga natin yung mga warriors natin. Tingnan nyo naman, di na sila naiilang mga kalapatids. Medyo nasanay-sanay na sila ng pakonti-konti dito sa bagong loop na titirahan nila mga kalapatids. Ayan, no? Ang ganda na nilang kumain doon sa ating binabad na pakapatuka. <laughs> Pagkatapos nga nilang kumain mga kalapatids, nilagay na natin sila doon sa viewing para masanay na sila. Ayan, no? Tsaka nakabilad pa sila. Maganda, may araw pa mga kalapatids. All goods talaga dito sa old loop natin. May titrain natin na maayos tong ating mga kalapichi warriors. Ayan, no? Tingnan nyo naman. Wow na wow. Komportableng komportable sila mga kalapatids. Sana wala tayong mag-overfly dyan kapag ipapakawalan na natin next week. Ayan, bibigyan lang natin to ng isang linggong training. Palabas-pasok dyan sa trapdoor. Tapos all goods na yun. Pwedeng pwede na natin silang bitawan o pakawalan dito sa ating old loop. Tapos nakauwi na nga tayo mga kalapatids. Ayan, nag-dive na nga si Y P mga kalapatids. Nauna pa dun sa P P C P natin. Aray ko, mas, mas naunang nag-release yung P P C P pero naunang umuwi itong si Y P. Sa P W F naman to nakasakay mga kalapatids. Tapos meron tayong <laughs> dagit, aray ko. Yung kalapati natin hindi umuwi. Tapos yung hindi sa atin nandito sa loob, aray ko. Kanino na naman to? Ipopost natin to mga kalapatids mamaya.
Kikilatisin natin baka sa mga kalapatids natin na tiga dito sa Santa Rita lang ang may-ari nito. Hiniwalay ko na nga siya kagad tapos pinakain ko na siya. Hanggang dito na muna, babayu.